Sa video po natin ngayon mga ka-asenso, ibahagi ko po sa inyo ang aming feeding program mula sa unang araw ng pagpapasampa namin ng aming inahin hanggang sa pagwalay ng kanyang mga biik.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Dahil tandaan po ninyo, mula sa unang araw ng pagpapasampa natin sa ating inahin hanggang sa pagwalay ng kanyang mga biik nito ay magkakaiba ang sukat ng feeds na ating ipapakain. Dahil alamin po natin sa video na ito. Pero bago yan, intro muna tayo.
Agrinegosyo, Agri-Asinso. Agri-Asinso.
Sa matagal na pong mga nakasubaybay sa aking mga video na ibinabahagi dito sa aking vlog, ito na po yung inahin na nanganak last January one, twenty twenty-four. Walong biik po ang kanyang anak sa kanyang first parity o sa unang beses na siya ay nanganak. At ang kagandahan sa walong biik na kanyang inilabas o kanyang anak ay buhay po lahat. At ang apat nito ay nai-dispose po namin nung pagwalay namin. At yung apat naman ay pinatining po namin at nandyan po sa kabila. Makikita nyo po sa dulo ng video na ito na ang lulusog po nila at i-dispose nga po namin yan ngayong darating na katapusan ng May. At sa video po na ito ay ibabahagi ko po sa inyo ang dami ng sukat ng feeds na aming ipinapakain mula sa unang araw ng pagpapasampa namin sa aming inahin na ito. March two po nag-standing heat ang inahin na ito, pero hindi pa po namin ito kaagad pinasampahan. Pagdating ng March four, pinasampahan po namin ito at araw ng pagpasampa, hindi po kami nagpakain ng feeds dito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Pinainom lang po namin ito ng tubig na meron pong Vitamin Pro water soluble powder para po ay may vitamins at electrolytes na siyang tumutulong upang hindi kaagad magugutom ang inahin na ito. Bakit po hindi kami nagbigay ng feeds sa araw ng nagpasampa po kami? Ang dahilan po rito, ayon din po ito sa mga expert at sa pag-aaral ng mga eksperto, para hindi po matunaw yung similya na pumasok dyan sa ating inahin, dahil ang feeds na kanyang kakainin, mainit po ito. So may possibility na hindi po ito mabubuo at sayang po, at maghihintay na naman po tayo ulit ng next na standing heat nito at magpapasampa po tayo ulit. So malaki po ang mawawala sa atin. Pero ang ginawa po namin dito, pagdating po ng seven ng gabi, nagpakain po kami ng kalahating kilo lang ng feeds na hinalo po namin ulit sa tubig na meron pong Vitamin Pro water soluble powder, dahil napansin po namin na nakaramdam ng sobrang gutom ang aming inahin. So yun lang po ang aming pinakain sa araw na nagpasampa po kami ng umaga. Pagdating po ng gabi ng alas siyete, nagpakain po kami ng kalahating kilo ng feeds na merong Vitamin Pro Water Soluble Powder.
Welcome sa Usapang
Kinabukasan po sa ikalawang araw mula nung nagpasampa, bali three days po yan. Isang kilo ng feeds lang po ang kanyang kakainin sa loob po ng isang araw. I-divide po natin sa tatlong pakain ang isang kilo ng feeds. Ang isang parte pakain natin sa umaga at ang ikalawang parte ipakain natin sa tanghali at ang ikatlong parte ipakain natin sa hapon. Pagkatapos ng three days, sa ika four days niyan, twenty-seven days po ang bibilangin ninyo, one point five kilos na po ang ating ipapakain sa bawat araw. Kalahating kilo sa umaga, kalahating kilo sa tanghali, at kalahating kilo sa hapunan. Ayan po ang diet ng aming inahin. Take note po, gestating feeds po ang kanyang kinakain mula po doon sa araw ng pagpapasampa hanggang po yan sa loob ng ninety days. Pagkatapos po ng twenty-seven days na one point five kilos ang kanyang kinakain bawat araw, magdadagdag po tayo ng kalahating kilo para maging dalawang kilo na po ang kanyang kakainin bawat araw sa loob po yan ng sixty days para makumpleto natin ang ninety days sa gestating stage bago po tayo magta-transition sa lactating stage. At pagdating naman po sa lactating stage, yan po ay twenty-two days na naman po tayo magpapakain ng tatlong kilo sa loob po ng isang araw. I-divide po natin yan sa tatlong pakain. Pagdating po nito sa one hundred eleven days o one hundred twelve days, magdi-decrease na po tayo from three kilos, gawin na po natin itong two kilos ang kanyang kakainin. At pagdating naman po sa ika fourteen days, ayan na po yung malapit na siyang manganak o mararamdaman naman po natin yan na manganganak na, isang kilo na lang po ang ating ipapakain. At pagdating sa araw na manganganak na po ang ating inahin, huwag na po natin itong papakainin ng lactating feeds. Bagkus, papainumin na lang po natin ito ng Premoxil powder, isang sachet sa umaga at isang sachet sa hapon. Ganun po ang aming pagpapainom rito para hindi po lagnatin o magkaroon ng milk fever ang ating inahin dahil nga po hindi pa dumidede ang kanyang mga biik. At tatlong araw na magkasunod po tayo magpapainom ng Premoxil powder, isang sachet sa umaga at isang sachet sa hapon. At sa ikalawang araw po mula nung nanganak, isang kilo na lang ipapakain natin. At pagdating po sa ikatlong araw mula nung nanganak, one point five, magdadagdag po tayo ng two kilos, three kilos. Pagdating po ng isang linggo, two point five kilos na po ang ipapakain natin sa ating inahin. At kung may sampung anak po ito o walong anak, katulad po sa amin nung first parity, walo po ang kanyang anak, four point five kilos po ang pinapakain namin sa inahin dahil nga po may walong anak ito, nagkakatimbang ng one fourth kilo ang idadagdag nating lactating feeds sa bawat piglet. So dahil walo nga po ang kanyang anak, four point five kilos po ang kanyang kinakain sa bawat araw hanggang sa ika twenty-eight days po ng ating mga biik, mula po nung sila ay pinanganak.
Sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Pagdating ng twenty-nine days, magdi-decrease na po tayo. Gagawin na lang natin tatlong kilo mula po sa four point five. Pagdating ng ika thirty days, gagawin na lang po nating dalawang kilo. At pagdating ng thirty-one days, pwede na pong isang kilo na lang at kinabukasan, iwawalay na po natin ang ating mga biik at hindi na po tayo ulit magpapakain sa inahin para maiwasan ang milk fever. At sa araw ng pagwalay, nagbibigay din po kami ng Premoxil powder sa umaga at Premoxil powder sa hapon. Isang araw lang po yon at kinabukasan, magbibigay po kami ng Pepe Dewormer para pangpurga po sa aming inahin, para pang-prepare na naman po ulit na magpapasampa.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Yan lang po ang aming feeding program o yung dami ng pagpapakain namin sa inahin mula nung unang araw ng pagpapasampa hanggang sa pagwalay ng mga biik. At ito na po yung apat na natira po sa amin sa walo niya pong anak at ang lulusog po nito at hoping po na umabot sa one hundred kilos yung dalawa rito na matakaw at umabot ng ninety kilos yung dalawa naman na medyo maliliit. Pag-dispose po namin ito sa katapusan ng May na ito twenty twenty-four, ibahagi ko po ulit sa inyo kung magkano ang return of investment namin dito sa apat na ito at kung magkano ang aming naging puhunan.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Hanggang rito na lang po ang video na ito. God bless po sa lahat at happy farming!
Agri-Asinso.